Dagat-dagatan. Guys, malapit na tayo sa Dagat-Dagatan. Ayan na. Ayan yung kanilang lake. Guys, marami rin pumupunta rito. Hindi naman sila ganun kalayuan, guys.
Technical lang yung daan.
Ay.
Ayan guys, may nagpa-shoutout out na kaagad kay Kanto Terrorist.
<laughs> Uh, ayan guys, ang mga iba't ibang activities guys na pwedeng gawin dito sa loob ng campsite. Ayan. So, ayan guys. Welcome to Dagat-Dagatan Campsite guys. So ayan. Sa bandang kaliwa, uh, makikita kaagad natin ang mga rules and regulation nila guys. Ito. Here guys, check natin ang kanilang lake. At eto pa, meron silang uh, fish pond.
Ayan guys, ayan naman ang lake nila. Halika, tingnan natin. Malawak at malaki rin ang lake nila. Ah, ayan guys, yung mga balsa nila. Ah, at saka dyan pwede rin pumwestong para mangingwit. Ito yung masasabi ko na isa sa pinakamagandang napuntahan ko na at uh, na-vlog ko na campsite. Okay dito, ah, panalo guys. Sana ma-experience nyo rin na pumunta rito at makapag-overnight kayo. Hindi naman kamahalan guys, kayang-kaya ng budget natin. Sama nyo na ang mga family and friends nyo. At ang mga makikita nyo mga kubo na nakatayo dyan guys, yan, puro for rent lahat yan. At halika, tignan naman natin ang docking ng balsa nila. Ayan guys, mukha namang matibay. Halika, magpa-register muna tayo dun sa registration area nila. Ayan guys. Yan, tinutumbok na yan. Yan, dyan tayo magpaparehistro guys.
So guys, dito naman sa area tayo maglalag, uh, magla-log in before tayo uh, gumamit ng uh, facilities at saka uh, maikot ang buong kabuuan ng campsite.
one hundred fifty per head lang dito guys.
Yan guys, for rent yung mga kubong yan. Ah, yan, ang isa sa mga pinaupahan nila. Marami pang kubo rito guys. Yan, bukod sa bungad pa lang ito, marami pa rin sa madadaanan natin. Ayan guys, kung gusto nyong ma-enjoy yung lake, ayan, for rent din yan. Ah, guys, three hundred per hour ang parent nila dito sa pedal bike. Mas mai-enjoy nyo guys ang lake kapag ka ginamit nyo yan. Ayan. Kaya guys, ah, lapitan natin yung pedal ah, bike nila.
So ayan guys. Check natin kung matibay yung uh, tulay nila guys. Ayan. Ah, matibay naman pala. Okay. Ito ang pedal bike nila. Ayan, pantatluhan.
Dito daw yung pwede mangisda. Wala ang isda dito eh. Wala pa ako signal oh, nag-o.
At pwede rin tayong uh, mag-rent ng uh, pamingwit kung gusto nating mamingwit ng isda dito. Uh, fifty pesos lang din naman ang uh, bay uh, bayad sa bingwit nila. Lawak ng lake nila.
Signal dito.
Ayan guys, yung mga iba pang kubo na for rent nila.
Puntahan naman natin ngayon ang landscape nila. Check naman natin kung ano ang meron doon. Actually guys, sa malayo pa lang, pagkapasok nyo pa lang ng gate, uh, makikita nyo kaagad ang uh, ganda ng landscape nila guys. Okay na okay yung place guys. Sobrang ano, uh, masarap mag-unwind. And yung mga kids, malawak ang tatakbuhan nila dito.
Ayan guys, meron din sila mga picnic table. Ayan. Then may ilaw din naman sila. Ayan, naka-solar naman sila. Maganda ang place.
Okay guys, tingnan natin ang ano, ang pagpapakain nila ng isda para sa mga gustong mamingwit. Ayan, nagbibigay sila ng pagkain ng isda para lumapit. Para hindi na tayo mahirapang mamingwit ng matagal guys. Ayan na. Ayan guys, nagsasabi sila para lumapit ang mga isda guys. Ayan. Tara, mamingwit tayo. Po. <laughs> Ayan.
Tama-tama nagpapakain.
Ayan guys, ayan si Ate Jing, tama po ba? <laughs> Ayan na. Ate Jing, tatanong ko lang po, magkano po ang rent ng kubo ninyo dito?
Bali, yung pong sa taas po sir, small kubo, ano po yan, ah, two thousand po.
Ang overnight?
Yes po, kung day tour.
Ayan.
Bali, may C R pong sarili din yan, yan, nandito na. Dito naman po, five beddings po yan, may sariling kitchen, may sariling C R din.
Magkano naman?
three five po yan.
Ayan, three five. So, two thousand yung maliit, three five yung malaki.
Dito rin po sa likod. Opo.
Then, ito yung mga bago rito na parang bagong gawa.
Yung mga cottage cottage po. Ito po, three thousand po yung nasa likod sir.
Ah, three thousand yung nasa yan.
Maganda po. Maganda po yan.
Ayun. Tapos yung mga cottage,
Mga five hundred lang po yung cottage.
ah, five hundred.
Mga ano nun, mga two fifty po, three hundred.
Ayun.
Maganda kung cottage. Pero kung overnight.
Ayan na. So, may idea na tayo kung magkano ang rent sa bawat kubo at cottage. Kaya hindi ganun kamahalan guys, hindi na natin kailangan lumayo pa para um, makapagbakasyon tayo or makapag-relax. Dito lang sa Tanay guys, marami pa magandang nakatago dito. Ito guys, pwede rin tayo magpaluto dito. Ito yung mga menu nila. At may tindahan din sila dito.
Dito may kinukuha namin ng darak.
Kuya, ano to mga halaman yun to? Ah, for sale din to? O alaga?
Hindi ko lang po alam kung for sale lang yan.
Ah, ha, ha. Ang gaganda eh.
Opo, binibili din yung ibon.
Ayan, ayan, ayun.
Pag kailangan lang po. Ay, yung may fishing rod po yan.
Ayan guys, pwede tayong bumili kung may matipuhan tayong halaman na ah, naka ano nila, mga nakanet. At ayan si Kuya, kasalukuyang uh, naghahanap ng uh, bait para sa ating ano, uh, pamingwit.
Makikikuha lang ulit ako ng insertion.
Ayan guys, yan ang kubo nila. At ito naman may C R na rin. Sige guys, tignan natin kung ano ang meron doon. Ah, ito na guys, yung kanilang swimming pool. Ayan. Ayan guys, yung kanilang pool. Ayan. Ayan guys. Guys, meron silang dalawang uh, pool. Ito naman ang isa.
Ayan naman guys, yung pambata. Ayan. Kahit na nasa cottage tayo, nakikita natin na supervise yung mga kids guys. Ayan. Ayan, katabi-katabi lang nila ang pool. Ayan, habang kumakain tayo dyan or nagpe-prepare, kahit magtatakbuhan yung mga bata or maligo, kitang-kita natin. Hindi na nila kailangan masyado pang lumayo para ma-enjoy nila ang pool. Ayan guys. So ayan guys, nakita na natin ang kung ano meron sa ibaba. Subukan naman nating kumuha ng uh, shots sa top view naman tayo.